Ito nga ang isa sa napakaraming breakdown ng Los Angeles Lakers defensively against sa Miami Heat. At ito, mga idol, ay pagdating nga sa kanilang communication na binanggit ni LeBron James na isa sa kanilang malaking problema. Nang dahil sa pick and roll ni Jimmy Butler, ni Duncan Robinson dito, mga idol, ay itong si D'Lo pati na rin si Rui ay hindi man lang nag-usap kung ano ang kanilang gagawin defensively, kung magsuswitch ba sila or mananatili nga sila sa kanilang mga binabantayan. At dahil nga hindi sila nag-communicate ay hindi alam ni Rui Hachimura pati na rin ni D'Lo ang kanilang gagawin. At makikita nyo nga dito, mga idol, sa slow-mo replay natin si Rui Hachimura on an island. Sino ang binabantayan dito ni Rui Hachimura, mga idol? Wala. At nakatayo lang siya and basically binigyan ng super wide open layup ito nga si Duncan Robinson, pero tinanggihan niya yan at ito ay nagresulta nga ng wide open 3-pointer para nga dito kay Tyler Herro. At yan nga, mga idol, ang isa sa napakaraming breakdown ng team ng Los Angeles Lakers defensively na nag-ugat nga, mga idol, ng dahil sa kanilang miscommunication. At isama na rin natin, mga idol, ang isa pa sa miscommunication ng team ng Los Angeles Lakers against sa Miami Heat defensively. Kung saan actually dito, mga idol, si LeBron James ay sinasabihan niya na itong si Rui Hachimura na sila yung magsaswitch at babantayan niya na itong si Tyler Herro. Pero hindi nga nakinig itong si Rui Hachimura kay LeBron James at talagang sinundan niya pa nga itong ang si Jimmy Butler. Kaya ngayon, mga idol, nag-breakdown na ang buong Lakers defense. Itong si Max Christie nag-switch na rin. Itong si Rui Hachimura nanatili, mga idol. And basically, nagresulta ito ng super wide open 3-pointer ni Tyler Herro na nagpilit kay Anthony Davis na i-force ang contest. At yan nga, mga idol, ay nagresulta ng 4-point play para nga sa team ng Miami Heat. At makikita natin si LeBron James dito, mga idol, na nakatingin kay Rui Hachimura, mukhang papagalitan niya nga matapos na hindi makinig sa kanyang ang sinabi na nagresulta ng defensive breakdown sa team ng Los Angeles Lakers. At sa post-game interview ni LeBron James, mga idol, ay ito nga ang kanyang hinighlight. Communication ang kanilang problema. Pakinggan natin.
I think the level of communication is not as great as it needs to be. So many great teams out here, and anytime you make a mistake, especially with us, teams are gonna make you pay. And Miami, obviously, like you said, tied a franchise record for threes, made us pay every time. We had horrible communication, and it made us pay.
So let's see nga, mga idol, ngayong alam na ng team ng Los Angeles Lakers ang kanilang main problem sa team ay mareresolusyonan ba nila ito, maiaayos ba nila ito, or makikita natin ang same effort sa paglalaro against naman sa team ng Atlanta Hawks sa kanilang next game.